At sa ating po mga balitang pambansa, nakakulong ngayon ang accountant ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Nancy Gamo. Isa nga siya sa walong pinaaresto ng Senado matapos nga pong hindi sumipot sa mga pagdinig tungkol pa rin po sa illegal na POGO. Pero hindi natunton ng mga otoridad ang suspendidong alkalde sa kanyang tinitirhan sa Bamban. Bigo rin silang makita ang kanyang mga kapatid na sina Wesley, Sheila at Simen, maging ang mga sinasabing magulang nito na sina Jian Hong Guo at Wen Yi Lin. Wala pang impormasyon kung nasaan ngayon ang suspendidong mayor at ilang pang may kinalaman umano sa illegal na POGO. At kahit mga kaalyado ni Guo sa Bamban, wala raw pong alam kung nasaan ngayon si suspended mayor. Una nga pong sinabi ng kanyang mga abogado na hindi muna siya makakadalo sa mga pagdinig sa Senado dahil sa kanyang kinakaharap na problemang mental health.
Samantala, inudyukan ni Senator Koko Pimentel si Pangulong Bongbong Marcos Junior na tuluyan ng i-ban ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO firms. Ayon sa Senate Minority Leader, mainam na political move kung iaanunsyo ng Pangulo ang POGO ban sa kanyang State of the Nation Address o SONA sa July twenty-two. Nilinaw naman ni Senator Koko na opinion lamang niya ito at hindi siya political advisor ng Pangulo. Matagal na rin daw nananawagan ng senador na ipagbawal ng mga POGO, lalo't mas marami raw itong naidudulot na masama sa bansa kaysa sa mabuti. Dati nang sinabi ni P B B M na pinag-aaralang mabuti ng kanyang administrasyon ang total ban sa mga POGO.
Muli po namang binigyan diin ng China ang pagtutol nito sa arbitral ruling na kumikilala sa soberenya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon po sa Chinese Embassy, hindi umano sumunod ang Pilipinas sa kasunduan na dapat ay i-resolve ang usapin sa pamamagitan po ng direktang negosasyon. Ito po ang inilabas po mga kapatid ng China isang araw matapos nga pong ating gunitain ang ikawalong anibersaryo ng arbitral victory ng Pilipinas. Matandaan nga po nagsampa ng arbitration case ang ating pamahalaan laban sa China noong pong twenty thirteen. Matapos ang tatlong taon, nagkaroon po ng hatol ang Permanent Court of Arbitration pabor sa Pilipinas. At inideklarang walang legal na basihan ang nine dash line claim ng China na umaangkin sa halos buong South China Sea. Kabilang po ang karagatang sakop ng ating Exclusive Economic Zone. Kaya ang sabi ng iba, wag na ho natin paniwalaan pa itong China.
Naniniwala naman ang isang political analyst na hindi issue sa seguridad ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang pagtalaga ni Vice President Sara Duterte sa kanyang sarili bilang designated survivor sa paparating na SONA.
Ayon kay Professor Froilan Calilung, wala sa ating konstitusyon ang pagkakaroon ng designated survivor. Mas nakababahala pa raw ang hindi pagdalo ng bise dahil malinaw na dumidistansya na ito kay Marcos Junior na kapartido niya sa UniTeam noong nakaraang eleksyon. Posible raw itong lumikha ng political drama na maaaring sumapaw sa SONA ng Pangulo. Tuloy-tuloy naman ang paghahanda ng M M D A para sa SONA. Mahigit isang libo at tatlong daang tauhan ang kanilang ide-deploy sa paligid ng Batasang Pambansa sa Quezon City. Magpapatupad din ang kapulisan ng gun ban sa buong bansa sa July twenty-two.
Mamaya po magandang pasadahan po ito, no? Ito panggigigil po ng ilang mga politiko at kongresista dito po sa hindi pagdalo ni V P Sara sa SONA. Pero ang tanong namin, ba't di ka nang gigigil sa panggagahasa sa pera ng PhilHealth? Sa ilang pong mga tampok na balita, sa lagay po ng panahon, posibleng maging maulan ngayong araw sa malaking bahagi po ng bansa. Sa pinakahuling bulletin po ng PAGASA, makakaranas ng maulap na kalangitan na meron pong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang Mindanao, Western Visayas, maging ang Palawan at Occidental Mindoro. Habang maulap at pulupulong pag-ulan po naman, mga pagkidlat at pagkulog ang mararanasan sa Metro Manila, Mimaropa, Batangas, Cavite, Laguna at Bataan. Yan po'y dulot pa rin ng Southwest Monsoon o hanging habagat. Samantala, naglabas na po ang PAGASA ng La Niña Alert. Sa tansya ng Weather Bureau, tumaas po sa seventy percent ang tsansang magsimula ang La Niña sa buwan ng Agosto, Setyembre o Oktubre. Posible po daw tumagal ang La Niña hanggang sa susunod na taon. Mas malakas na mga pag-ulan ang hatid nito kaya posibleng magkaroon ng mga pagbabaha at pagguho ng lupa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.